Si Daddy. Lilipat ka ba?
Ha?
Lilipat ka doon?
Oo, lilipat ko doon.
Mainit?
Init pa. Yung itsura ng ano natin. Ang baba pala.
Ha?
Hindi, ang baba pag sa t-shirt nakatingala yung camera. Paano ko aayusin to? Sama lang kayo sa amin. Kasi makita niyo yung buhay ko dito. <laughs> Bakit? Yan mga kawasak, sama kayo sa amin. Testing natin yung camera. Kasi, di ba tandaan niyo dati, nanakawan ako ng mga GoPro. Simula nun doon ako tinamad mag-video eh. Eh, namimiss ko mag-video. Bumili akong camera, pero babe, ganda yung view.
Oo.
Bili muna tayo ng ano, ng vape. Kasi, ang tabang na ng vape ko eh. Pasok tayo doon sa ano. Dito kasi legal lang Ednis. So yung mga vape shop dito, ano, nagbebenta sila ng mga cart, ganun. Nagbebenta sila ng, alam niyo na, illegal substance ng Pilipinas. <laughs> Dito hindi siya illegal. So sasama ko kayo doon sa vape shop.
Kaso hindi ba ako mukhang tanga na may camera ako sa vape shop?
Oo nga.
Eh, maliit lang naman yung camera eh. Hindi naman siya yung... Tanga na, naunahan pa ako. Hayop talaga oh. Wala nang parking. Yun. Kabila. Uunahan pa ako nito. Doon sa nakita ko. Ah, hindi.
So, miski hindi mo to dalhin, Daddy?
Kahit di ko yung dalhin, oh.
Oh, sige nga. Tignan ko dito.
Pero hindi ko alam kung aabot yung ano ah.
Oo nga, pero titignan ko lang. Kung sa harap mo.
Hindi ko alam kung aabot yung signal. Parallel parking, bitch.
Angas ah.
Tap.
Nag-portrait.
Ha?
Nag-portrait.
Hindi ah, oh.
Ayan, okay.
Obvious ba? <laughs> Puta na, nahiya kasi ako mag-video eh. First step, mag-JJ walking tayo. Dito, sa Amerika, nakita niya pinatawid ako. Di kagaya sa Pinas eh, no? Pag kami tatawid, bibilisan pa nila eh. <laughs> Ito yung vape shop dito. Di ko lang alam kung ano, maliwanag yung...
Hey, how's it going, man?
Hello. What do you have for the Raz?
For the Raz, right now a little light, but we do have either watermelon ice or cherry lemon for the 9,000, or crushed berries and peach pear for the 6.
Yeah. How about the Geek Bars?
Geek bars are out of stock in a lot of places, man.
No.
Yeah.
I'll take the watermelon ice.
Watermelon ice, though.
Yep.
Yeah, we should get those back in stock at some point, but right now there is
Mm-hmm.
Distribution issues. I think a lot of that was like the whole tariffs thing and everything like that.
Okay.
Even if it's being repealed, like it caused a lot of internal problems.
Oh, yeah? Mm-hmm.
So next like month or two, it's still going to be tough to find. Hopefully we can, just get them in bulk and not have a problem there. But yeah, I probably would stick with the Raz for now, and then the Geek Bars in a month or two, it'll be back to normal.
Yeah. Mm-hmm. All right, gotcha.
And you got an account with us, man?
Mm-hmm. First name is Clyde, last name is Relativo, R-E-L-A-T-I-V-O.
Relative. Yeah, got you right there. Beautiful. Total for that's going to come out to 22.51 for that, man.
Okay.
There you go. All set.
Thank you. Have a good day.
Yeah. You as well, man.
Thanks.
Hey, how's it going?
What's going on?
Not much. What can I help you out with today?
I need something. I don't know what I need. What do you got? What flavors do you got?
Oh, for like disposable and stuff like that?
Yeah.
And dami oh.
So for that, the Raz is like I mentioned before, a couple of ice spears, which are pretty new.
Mga rolling paper, mga pipe. Hindi mo na kailangan ng ano, bong.
Decent puff count, pretty decent flavor. I just kind of think they're better
Hindi mo na kailangan ng ano, tawag dun?
Okay.
than so unless you're a huge fan of like these flavors,
Yung tubo.
Right.
I would definitely recommend the Nexus.
Oh.
Yeah, I think you were recommending that last time, but we didn't have many flavors.
Gaganda ng pipe oh.
We did increase the flavors a little bit, so now we have regular watermelon, sour watermelon, lemon raz, or a strawberry gelato, which is pretty unique.
<laughs> Tapos meron din yung mga ganito, mga electric, mga high-tech, $400, $500.
We don't
Yeah.
Ito mga bong.
really get gelatos that much in disposable, so I've heard a lot of people really like
No. Right.
Dami.
this.
Yeah.
Yeah.
Okay na yun. Nakatingin siya sa camera ko, nahiya ako eh.
Yeah.
<laughs> Ayun, Tesla, ang din ang kulay oh. Bomba! Nakita?
Hindi. Diyan pa lang nag-ipon.
Ah, ganun. Pero nagbibideo naman siya eh. Dito na tayo sa mall. Balik kakain lang kami. Tapos, wala, kakain lang. <laughs> Oh, gising ka agad ah. Come na. Sakay.
Nalala ko. Ito anong pangit ng buko.
Pagupit ka ulit.
Mahal-mahal magpagupit eh.
Sabi sa'yo, ako na lang.
Mahal kasi magpagupit dito, 40. Tapos magtitip ka pa. At least $10 tip. Thank you. Appreciate it. Thank you. Bait ng mga tao, no? Pag bubuksan ka pa ng pinto. Ito yung wallet ko. Ay, gago.
Dinala mo pa. Ay, naku. Hanap ko na kami.
Napo ka na. Naiwanan ko pa yung wallet ko. Buti na lang malapit lang yung pinag-parkan ko. Okay. Taco Bell ako nun. Yung fast food, mamamatay ako ng maaga eh. Ano, pag may tumatawid, di hinto yan. Comment down below mga kawasak kung okay yung mga ganitong video ah. Kasi hindi lang naman ito yung mga pwede natin gawin siyempre. Siyempre pwede rin tayong ano, summer na ngayon eh. So, pwede na tayong magmotor. Kaso ngayon nasa process pa ako ng pagkuha ng motorcycle license kasi yung dati, wala naman akong lisensya ng motor, permit lang yon. Yung kumbaga pag pumasa ka kasi ng knowledge test, bibigyan ka ng permit, pwede ka na mag-drive o pwede ka na magmotor. Eh, problema, umuwi na akong Pilipinas, hindi ko na nakuha yung motorcycle license ko. So ngayon ko siya inulit ko. So kumuha uli ako ng permit. Tapos, para makuha ko yung lisensya ko talaga, kailangan ko na mag riding test. Yung talagang, yung parang sa Pinas, driving test, ganun. Para makuha ko yung lisensya ko. Kausap ko si Boss Mark. Papahiram daw niya sa akin yung 6R niya. So, tingnan natin.
Tingnan nyo kung gaano kalaki yung serving dito. Large Coke. Yeah.
17.89.
$17.89. Can I also get a small plate? Thank you. Diba? Hati lang kami. See, 17 o $18 to kasama yung drinks. Hati na kami ni Sai. Dati nung bago kami dito, tigisa na kami. Di nauubos. Eh no.
Madami naman kasi.
Tingnan mo gaano karami yan. Pang tatlong tao.
Di naman.
Oo ah. Tatlong tayo. Pustahan tayo. Hindi na maubos yan. Tapos na kami kumain. Nangangas na itong camera to eh. Rachi. Tapos na kami kumain. Punta na kami ng Old Navy. Kasi summer na. So kailangan ng mga bilis lumaki na itong batang to. Last year bumili ako ng mga damit niya. Tapos ngayon, kailangan na naman bumili. Pati lalo na yung paa. Well, let's go.
Hindi na ako.
Ah.
Ito ang ano, cellphone, date.
Nasa akin na yung akin.
Oh, ito yung gift card.
Marshall.
Ito saan to?
Dito. Oh, shit.
Birthday ko kasi kahapon mga kawasak. So, bumili ako ng damit. Dumi ng kotse ko eh. 2 weeks ng dire-diretso ulan eh. Ngayon, paulan na naman.
Ito oh. Okay. Wow.
Yan. Bukas na tayo mag-Marshalls.
Tagal naman naman.
6:30 na pati oh.
Wala pa yun.
Nadaan pa naman ako AutoZone.
Okay.
Bili akong pintura ng R6. Di ko pa pala napapakita sa inyo yung R6. Medyo may progress na siya. Hindi ko lang... Eh, hindi, may video ko dun eh. Sayang naman yun.
Ano?
Di ba nag-video ko noon yung may mga binili akong pyesa, naglinis ako ng R6.
Binidyo mo ba?
Nag-video ko noon. Di. Anuhan ko na lang yun, dudugtungan ko na lang, sa iba na lang. Unahin ko na lang i-upload to kasi mas may sense to eh. Mas buo to kumbaga. Ganun.
Daddy. Daddy. Thank you.
Pauwi na tayo, dadaanan tayo ng AutoZone. May bibili lang ako. Truck!
Ikaw na lang ba dyan? Mababa.
Kung gusto mo bumaba, pero saglit lang naman eh.
Saglit ka lang ba dyan?
Oo.
Hindi na kami baba. Wala akong mag-iip.
Tangina, ina-allergy kasi ako ng ano eh. Pollen. Yan. <coughs> Wallet. Yan mga kawasak, meron lang tayong titignan. Dito ako nabili ng mga kung ano-anong shit na kailangan ko sa kotse tsaka sa motor.
Tingnan natin kung magkano. Tsaka kung meron. Ano ba yung ginamit ko? Wala sila. Ayun. Ay, hindi. Ito kasi yung gamit kong pintura sa R6 eh, black lang. Kaso wala silang gloss black. Matte black lang. Matte black ang putik. Wala. Bale, next time na lang. Sakto, maidudugtong ko yung video na yun dun sa unang ginawa ko. Nag-video kasi ako kaso hindi ko natapos. Kasi syempre hindi pa naman tapos yung motor. Pero okay na yun. Kompleto dito. Kaso mahal nga lang. Ito favorite aisle ko, mga panlinis. Ito yung gamit kong pang car wash ng kotse. Meguiar's na ano, wash and wax. Meron din ito dyan sa Pilipinas. Kompleto dito. Meguiar's na mga ano compound meron din. Siya, next time na lang. No, I'm okay. Thank you. Wala sila nung ano. Ha?
Pick up truck daw.
Pickup truck?
Nanny.
<laughs> Huh?